Ayan.
Okay. So, um,
Teka lang, ayusin ko yung inuupuan ko.
uh, Alhamdulillah, natapos po natin ang ating uh, quotable quote na basa natin sa iba't ibang lingwahe. Ang quotable quote mula kay Ma'am M P uh, Alamia.
Okay po.
Alright, so ngayon, Sir Jess, ay uh, patuloy natin ang hinihintay na rin ng ating mga viewers, ng ating mga followers, ng aking, ating mga likers.
Hmm.
Alright, okay.
Ayan.
Ang pag...
Meron na nag-send in yung mga nag-send in ng W O T D entries po natin.
Mm-hmm.
Babasahin pa ba natin ulit? Meron na tayong nabasa kanina.
Uh, okay, okay.
Ayan.
Okay. Ayun si Ma'am Haya. Uh, ilan nang, ilan nang nakasagot, Sir Jess?
Tatlo na yata, ano?
Tatlo na? Okay.
Meron na ba tayong tatlo?
Anyway, sige, tuloy na natin ata, ma'am. Ang, uh,
O sige. O, may mga humahabol pa muna ng pa-shout out sa ating Kagan translator na pinahirapan tayong basahin ang kanyang translate.
mm-hmm. <laughs>
Oo, thank you raw sa pagbasa. Siyempre, walang anuman, sabi nga eh, walang mapag-iiwanan sa T I D, inshallah.
Walang pag-iwan.
Ayan. So siguro, balikan natin yung mga nag-send in po ng entries for quotable quote. Ang una ko pong nabasa, kay Sir Jess, pwedeng ibaba mo po ng konti ang ano, kasi kanina may, ayan. Ay, sige po, pataas na lang po ulit, sorry.
Oh, meron pa. Pataas pa? Ah, pataas pala siya.
Oo, so, ang una pong nag-send in ng entry niya,
Wait, Jess, pa, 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 paulit, ulit, ulit. Yung si Ma'am, uh, ayun, Farisha.
Parisha Jean.
Aha. So, okay.
Oo, so, siya po ay nag-send in ng entry, pero ang kanya pong entry uh, is in Filipino.
In Filipino.
Oo, so ganito na lang. Um, so lahat naman po na nagpadala po ng entries po nila o nag-comment po, magkakaroon po kayo for today ng uh, ano, prizes.
Ah, yes, of course.
Yay! Oo, so malalaman na lang po natin kung ano yung mga prizes po na yun.
Ayun.
Depende po sa pag-spin ng wheel. So si Ma'am Parisha Jean Moore, tignan natin ano ang mapapanalunan mo for today.
Ayun. Alright. Sir Jess.
Alright, Sir I T natin. Pakita na po natin ang wheel
Ayun. Go, go, yun.
ng winners po natin for the prizes.
Okay.
Okay, spin the wheel, sir. Mm-mm. Ayan.
Alright. T L C Payong.
Oh, sa, oo, Ma'am Parisha, wow, palakpakan naman natin.
Alright. Alright.
Oh. So, meron na po tayong winner ng T L C Umbrella.
Panalo ng T L C Payong. Mm-hmm.
As in talagang payong talaga ang nilagay ni Sir Jess. Kung nung sinabi ko kanina, nalagay mo dyan T L C payong-payong talaga.
Bye. Um, oh, oh yes, kasi Filipino, ma'am.
Nang maintindihan naman. Oo, Filipino.
Di ba?
So, congratulations kay Ma'am Parisha Jean Nor for winning a uh, Kapatid Language Connect Payong.
Filipino, Filipino. Iyon.
Magagamit mo po yan.
Okay.
Gawa lang, uh, mangyari po lamang na i-claim po ninyo ang inyong prize. Uh, mag-chat po sa inyo ang admin namin sa page kung saan po ninyo pwedeng i-claim ang inyong prize.
Yes.
Ayan, congratulations, Ma'am Farisha Jean Noor.
Yun.
Ayan. So let's move on to the next winner.
Next winner.
Oo.
Sir Jess.
Sir Jess, let's proceed to the next winner.
Naghihintay na ang uh, second winner natin. Ayun.
Oo, si Ma'am Summer Night.
Mm-hmm. Summer night.
Ayan. Ay, pakibasa mo, sir, kasi ito yung nasa, nabasa ko na kanina.
Summer night. Ayun. So, pamagunaan, pag pamagunaan natin, imantu na so law school. Ah, okay.
Ayan, sige.
So, ang aking prioridad ngayon ay ang law school.
Law School.
So, okay.
Alright. So sige, tignan natin ano ang mapapanalunan ni Miss Summer Night. Ayan, si Ma'am Magundakan. Sige, ma'am.
Summer night.
Let's spin the wheel.
Let's be real.
Oo.
T L C.
Congratulations!
Okay, ang mapapanalunan.
Ikaw po ay nanalo. Napakita natin.
Ah, pinakita ko na rin kaya ang T L C.
Kasi meron tayong sample ng T L C mug. Si Ma'am Magundakan ay mahilig magkape. So magagamit mo yan, ma'am. Bigay ko na lang sa'yo pag nagkita na tayo.
Yun.
Nagsimula ang ating mga classes. Ayan. Mm, meron pa po kanina nagpakita pero hindi niya nagawa ng sentence.
Alright. Meron pang
Bigyan po natin ng opportunity para po siya ay manalo rin. Sige po, sir, pakibaba pa po.
oh,
Yan. Meron siyang binigay na word. Pang Panguluan.
si si John Panguluan Maguindanao.
Oo, Panguluan. Si Ma'am Sheha Mampatuan, kanya pong sinali, hindi nga lang nabigyan ng kanya ng sentence. Pero for today, we will make consideration. So tignan natin ano ang mapapanalunan mo, Ma'am Sheha Mampatuan.
Okay, very good. Nice.
Let's see.
Alright, spin the wheel.
Spin the wheel. Mm.
Yun ang mapapanalunan naman ni ay.
Nako, another winner for T L C Payong, ma'am, magagamit mo <laughs> dahil panahon ng tag-ulan.
Okay.
Parang alam na alam yata ng, ng game na ito kung ano yung mga ibibigay nila, no?
Oo. Oh.
Oo. So, meron tayong two winners ng T L C Payong or Umbrella, talagang Filipino, Payong, at isang winner ng T L C Mug.
Mm-hmm. Payong at
Congratulations po sa mga nanalo para sa W O T D Challenge natin For today.
okay. Congratulations.
Alhamdulillah, thank you so much for being participative and thank you for joining and watching today's episode. Ayan. So, siguro sa next episode natin, marami-rami na ang sasali, no?
Yes, ma'am. At thank you to sa tuloy-tuloy pagkasa pagkapag-host, ma'am.
Mm. Ah, oo. Sa ngayong araw lang po na ito, dahil wala po akong magawa, dahil kayo na po ang nagdesisyon, ang team, ang nag ang oo, ang I T at ang ano po ang nag-decide.
Mm.
Maraming salamat sa pagdedesisyon ng last minute. Ayan. Oo.
Okay, so palakpakan muna natin ang ating ah, main host.
Hanggang sa, okay. Thank you.
Okay. Oo, kahit ako ang unang nagsalita.
Hindi po ako main host.
And, uh, alright.
Oo, at maraming maraming salamat, Sir Rox, ano?
So,
Let's give Sir Rox a round of applause, guys, everybody.
alright.
Sa ating viewers, followers, and shares and likers, at sa mga tao dito sa loob ng ating office, alam po ninyo na itinawid po niyang mag-isa ang T L C program for a long time, ano?
Mm.
Kaya hindi ko na po nagawang humindi na mag-guest co-host po ako. Pero malay ninyo, mag-main co-host na rin po ako, hindi naman po siguro um, masama o ano, di ba?
Thank you.
Sana magpatuloy. Gawa na lang din naman ang ating schedule ay nine thirty to ten thirty A M. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ngayon.
Yes.
At uh, ano ba sir, tapusin na natin dahil sumobra na po tayo ng isang oras.
Alright, okay. So, uh, Rax Barca po, host ng Kapatid Language Connect, uh, Rakib Ali Hussein, ang aking Yakan Translator. Alright, at uh, hanggang sa next Friday na naman, inshallah. At kami po ay magpapaalam muna ngayong umagang ito.
Yes. Ayan, muli ako rin po, si Bai Fairuz Candao. Nagpapaalam po sa inyo para sa episode na ito. Magkita-kita po tayo muli sa next episode. Hopefully this coming Friday, meron na po tayong guest, inshallah. Please do not fail to join our W O T D Challenge. At kung meron kayong mga suhestyon o rekomendasyon, paano po namin mapaganda ang ating programang ito dahil para po ito sa lahat, malugod po namin tatanggapin ang inyong mga komento at mga suhestyon.
Yes.
Mag-message na lamang po kayo sa ating page. Sa ating pong mga winners, magantay po kayo ng uh, message also from our page admin kung paano po ninyo magka-claim ang inyong prizes sa ating pong T I D office. Ayan. So, ang ating T L C team is we extend our tender love and care.
Bartender. Eh,
Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wabillahi taufiq wal hidayah.